Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas NewsUpdate.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang mga balita sa oras na ito. Pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo, posibleng maranasan pa hanggang sa buwan ng Disyembre, base sa pagtaya ng isang Global Energy and Commodities Information Source. May ulat si Alvin Baltasar.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Posibleng magdire-diretso hanggang sa katapusan na ng taon ang nararanasan pa ring oil price hike. Base na din ito sa pagtaya ayon sa Department of Energy ng S&P Global Platts, isang global energy and commodities information source. Sa laging handa public briefing, ipinahayag ni Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad na bunsod na rin ito ng pagkakaroon ng disbalance sanhi ng shortage ng daily production mula pa noong bahagi ng buwan ng Hunyo. Epekto na rin ito, sabi ni Abad, ng pagbabawas ng supply hindi lamang ng Saudi kundi kasama na rin ang pagbabawas ng Russia. Bukod dito, dagdag ng energy official ay tumataas din ang demand pagsapit ng ber months, kaya ang tsansa magtutuloy-tuloy talaga ang mataas na trending sa mga susunod pang buwan. Pakinggan natin si Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad.
So, ang projection po ng SP Global Platts, dire-diretso po yan, July hanggang December. So, yan po yung sitwasyon natin. At again, ang tsansa po natin ito na magbago ay doon lang po sa pagbaba siguro ng demand.
Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas.
Samantala, panukala para mapag-aral ang 4Ps beneficiaries na nasa hustong gulang pasado na sa Kamara. May ulat si Kathleen Forbes.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Inaprubahan ng Kamara ang panukala na magbibigay pagkakataon sa mga miyembro ng pamilya na benepisyaryo ng 4Ps na makapag-aral. Aamyendahan ng House Bill 8497 ang bahagi ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program Act kung saan mga male adults lang sa family beneficiary ang nabibigyan ng ganitong pagkakataon. Sa ilalim ng panukala, ang mga benepisyaryo ng 4Ps na nasa hustong gulang ay maaaring pumasok sa Alternative Learning System upang makatapos ng basic education, kumuha ng entrepreneurship track sa DTI at DSWD para magkaroon ng kasanayan sa pagnenegosyo o employment track sa TESDA at iba pang accredited organization para magkaroon ng kasanayan at makapasok sa trabaho. Bibigyan sila ng Community Mobilization Grant na hindi bababa sa 500 pesos para meron silang magastos sa pasahe at pagkain. Ang mga nakatapos ay bibigyan din ng prioridad sa iba pang tulong na ibinibigay ng gobyerno, gaya ng puhunan sa pagnenegosyo, pag-aayos ng mga dokumento para makapasok ng trabaho at makapasok sa tertiary school kung nais ipagpatuloy ang pag-aaral. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Sa iba pang balita, EcoWaste nagbabala sa pagbili ng kapote na may nakalalasong kemikal. May ulat si Mary Ann Bastasa.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Ilang araw bago ang pasukan ay pinayuhan ng EcoWaste Coalition ang mga magulang na maging mapanuri rin sa binibiling rain gears gaya ng kapote ng kanilang mga anak. Ginawa ng Toxics Watchdog Group ang babala matapos madiskubre na ilan sa mga ibinibentang plastic raincoat sa pamilihan ay may nakalalasong kemikal. Tinukoy nito ang ilang kapote na gawa sa PVC plastic at nakitaan ng mataas na level ng cadmium na delikado para sa mga bata. Babala ng grupo, ang matagal na cadmium exposure ay maaaring magdulot ng malalang sakit gaya ng cancer. Para naman maiwasan ito, pinayuhan ng EcoWaste ang mga mamimili na huwag bumili ng mga plastic rain gears na may matapang na amoy kemikal at may markang PVC o vinyl. Hinikayat din ng grupo ang mga consumer na palaging suriin ang kondisyon ng kanilang mga rain gear at iba pang PVC-based products na ginagamit ng mga anak kabilang ang backpacks at lunchbox upang masiguro na walang cadmium dust na maaaring malanghap ng kanilang mga anak. Ito si Meron Bastasa para sa Radyo Pilipinas.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok dito sa Radyo Pilipinas para sa NewsUpdate. Ako po, si Ephraim Ronquillo Gaytos para sa Radyo Pilipinas.